Hello, Botchog here and tayo ay magbabalik ngayon sa ating Botchog Coffee Talks. Nabanggit ko kagabi na sa XPass merong mga bagong games na nilalabas katulad ng Payday 3 at yung pinaka-biggest game na inaantay ko, yung Starfield. Ano ba Starfield? Gawa ng Bethesda, tapos siya ay isang open world, space, RPG, single player at sci-fi na genre. So, madami tayong makikita na space exploration, medyo may pagka-Skyrim to kasi yung RPG type niya. Pumunta tayo ngayon sa ating game. Pag-usapan natin ngayon yan. Dito sa Starfield na to, pag-usapan natin yung ating character customization. Character customization natin ay sobrang vast. Merong iba't ibang lahi. Makikita mo, ma-customize mo talaga siya from buhok hanggang katawan. Magkakaroon din tayo ng character background. Doon, makikita nyo, meron starting skill. Yun yung magde-define ng character mo later on in the game. Tapos ang nakakatawa pa dito, nilagyan nila to ng different kinds ng character katulad ng chef, may medic, merong cyber runner, meron ding cyberneticist. Tapos meron trait, completely optional siya. Pwede nyong piliin na later on pwede siyang magamit sa advantage ng character nyo or pwede ding disadvantage. Pwede kang mamili din dito ng kung saan ka galing. Kasi maraming cities eh. Mamaya i-explain ko kung ano yung mga cities na yon. Talking about skills, meron din dito. Luma na siya kung tutuusin na concept. Pero ang kagandahan dito guys, makakustomize nyo yung character nyo based sa gusto nyong gameplay. Skill system, kung nakapaglaro kayo ng Skyrim, Cyberpunk, pwedeng heavy weapon, pwedeng stealth, etc. Yung skills para ma-unlock siya, kailangan mo gawin yung challenge progress. May papagawa lang naman sa'yo na parang attempt to hack ng 2 beses. So kung ano yung gusto mong i-build up na skill, gawin mo lang siya ng gawin dun sa game and throughout the game, mag-evolve siya, mas makakarami ka ng pwedeng gawin na skill. And ayun, ship customization guys, napakarami din nilang dinagdag. From weapons, cowling, cockpit, cargo, reactor, engines, fuel tank. Diba? Depende sa gusto mo na class talaga. Kung gusto mong exploration lang talaga ang hinahanap mo dun sa laro, well, pwede ka mag-build ng ship. Tapos, ang maganda pa, dinagdagan nila ng crews. Ibig sabihin, meron ka mga kasama na pwedeng tutulong lang sa'yo sa pag-manage ng ship. Dalawang modes yung ating pag-build ng ship. Merong isang quick ship customization, then yung isa naman, ship builder mode, kung saan sobrang detail o detalye talaga yung paggawa mo sa ship. Na mas nakakatuwa kasi dun sa mga enthusiast dyan or mga modders, pwede nyong gamitin na to para magawa yung pinakagusto nyong design ng ship. Eto guys, bumalik ulit dito sa game na to yung tinatawag nating factions. Yung factions naman, marami din. Hindi ko na kayo i-spoil pero nakakatuwa dito sa faction na to, Kung ano yung feel mong pasukan is pwede. So, ang kagandahan nun, hindi ka malalak sa isang faction na kunyari ginawa ko tong kay ganito na tao. Hindi ibig sabihin nun, hindi ko na pwede gawin yun sa kabila na faction. So, pwede ka magpalit-palit or pagsabayin mo kung gusto mo kaya. Yun yung kagandahan dito. Punta na tayo sa ating pinaka-inaantay, yung exploration. Yun yung binili mo dito sa larong to, guys. Kung tutuusin, meron daw 1,000 planets and 100 doon, parang sinasabi nila is purely developers made. Kasi dito sa concept ng Starfield, gumamit na sila ng AI or ng kung saan hindi na tao yung naggagawa pero AI generated yung mundo. Diba? Ang alam natin sa nangyari dun sa No Man's Sky, nung unang-una talaga sobrang natrash siya kasi kulang siya sa technology noon, masyadong namadali yung project. AI generated nila is paulit-ulit lang yung nangyayari. So sana hindi mangyari dito sa larong to. So far naman kasi yung No Man's Sky ngayon is very positive na siya sa Steam. Sobrang ganda na nung game, napulido na nila. Dito naman sa Starfield, ang kagandahan, meron siyang space exploration na sobrang lawak. Nangyayari, merong planeta, kunyari, na may main city. Ikaw bahala kung gusto mo mag-land doon or pwede kang mag-explore pa doon sa planet. Wala silang limit na ibibigay sa'yo kung saan ka bumaba dun sa planet. Basta may city dun, yun lang yung binigay nila. Talking about city, same pa rin dati. Dun ka kukuha ng quest, pwede kang kumuha dun ng troops para sa ship mo, pwede kang bumili ng ship. Madaming pwedeng gawin din dun sa city, tas sobrang laki. Meron tayo 4 major cities: New Atlantis, Cydonia, yung Mars, Neon, medyo mukhang cyberpunk. Last na city is yung Akila City. Next natin pag-uusapan is random encounters. Yung mga laro nila, sobrang daming random encounters kasi gumagamit sila ng procedural generation, pero tingin ko naman, mas nakakabuti na din yun at mas nag-iiba yung gameplay. Imbis na linear yung story, nagkakaroon ng parang mga dagdag na habang ginagawa mo yung main quest, merong biglang magpapakita o meron kayong may encounter na minsan good, minsan bad. <laughs> So ang ganda, di ba? Medyo nakaka-amazing. Mararanasan natin ang research and crafting. Kung gusto mo mag-upgrade ng weapon, ng armor, ng spaceship, tingin ko dito papasok yung research and crafting na bababa ka sa isang planeta na mayaman yun sa resources, kunyari ng iron, kung nga magre-research nun, merong tool naman na gagamitin para kunin yung isang bagay na yon. Then, pupunta ka sa research facility mo, dun mo makakraft yung iyong weapon na gusto. Meron silang bagong concept din ng outpost development. Pampapera, di ba? Pwede kang gumawa ng crafting system doon o station, crafting station, hydroponic hub.
Para siguro sa mga pagkain nga. Then may outpost airlock. Bago magtapos ang ating stream, syempre hindi mawawala ang mod. Ever since naman Bethesda eh, game crashing or ang daming bugs ng game. Yun nga yung medyo negative dito sa game na to eh. Sinasabi na din ng mga ibang tao, baka hindi ko bilhin niya kasi alam ko naman yung Bethesda ganyan gumawa yun. Pero pinulido daw nila eh. Nagpalit din sila ng engine. Guys, biruin, 25 years in the making tong game na to. Kung pumangit pa to, ano pa kaya <laughs> yung ibang game, di ba? So modding potential o yung mga mods. Ang nakakatuwa is dadami na naman yung community nito. Tapos ang daming gagawa ng mods. Papalitan nila yung mga characters dyan. Kaya yung mga anime lover dyan, get ready. Tapos magkakaroon din ng R18 na mod yan for sure. So ayun, dun magtatapos yung aking talk. Huwag mong kalimutan mag-subscribe and mag-share sa aking video para gumawa pa ako ng mas marami. Thank you for watching and I'll see you next time. Botchog here, signing out.